Yan na nga ba sinasabi? Karambola kayo. Ay, tabi muna natin para di tayo makatraffic. May ambulance pa naman, oh. Ah, bumangga ka?
Noong umagang iyon, habang tinatahak ko ang kahabaan ng C five sa Bagong Ilog, Pasig, medyo nagulat ako dahil napakalakas magpatakbo itong isang lady rider. Kaya abangan dahil sa bandang unahan ay may nangyari sa kanya.
Oy. Yan na nga ba ang sinasabi ko eh. Yan na nga ba sinasabi ko sa inyong <laughs> dalawa eh. Ah. Patayin mo muna. Karambola kayo. Side sand. Oh.
Okay lang. Wala siyang ngipin. Kala ko papasok doon.
Ay, tabi muna natin para di tayo makatraffic. May ambulance pa naman, oh. Ah, bumangga ka? Bumangga ka sa barrier. Ayan, pumutok, oh. Basag yung ano mo, oh. Basag yung rim. Yung mags. Yan na nga bang sinasabi ko eh. Oh.
Kaya napansin.
Hindi napansin, nabulaga siya. Wasak, oh. Wasak ang rim, oh. Buti eh, hindi ka ganong sumapul sa kanya.
Antok.
Oo. Street duty pa yata si kuya eh. Wasak talaga, oh. Oh. Kawawa. Kabagong-bagong pang airblade.
Itong problema. Abuti minor lang. Ito.
Tagal na yan eh.
Ah, matagal na yan? Eh, buti, hindi ka na anuhan ah. Ayan lang.
Kapreno naman. Kaso nabangga ako sa likod.
Hindi ko ganong na ano eh. Hindi ko gaano na witness eh. Nasa malayo pa ako eh. So yun talaga kailangan dito. Itong barrier na to, ang daming nadidisgrasya talaga rito eh. Tabi natin para makadaan yung mga bike. Wasak. Wasak yung airblade, kabago-bago. Wasak yung ano, yung mags. Huh! Ang laki ng ano ah. Buti yan lang ang nakuan mo. Pero sa katawan wala ka namang damage. Wala na, kailangan mo na i-ano yan. Kailangan na to ikarga. Eh, nagkaka-traffic na. Side mirror mo bok oh. Side mirror. Tumalsik. Ayun. So talagang kailangan dito maging maingat ka sa mga barrier. Ako kasi tulad dito, oh, yung mga maliliit na concrete barrier. Okay lang ko, yung mga bollard na plastic, pag binangga mo tumutupi. Pero yung ganyang concrete na yan, ikaw yung tutupi dyan.